So mga kaibigan, finally dumating na nga po sa bansang Amerika etong si pambansang kamao Manny Pacquiao para sa kanya magiging laban nga po kay Mario Barrios ngayong nalalapit na July nineteen, two thousand twenty-five. Well, nagulat po ang kanyang professional coach na si Freddie Roach sa kondisyon ni Manny Pacquiao, no? Nagsimula na ang training mga kaibigan. At kung titignan nyo mga kaibigan, hindi makapaniwala si Freddie Roach dahil nga po sa edad ni Manny Pacquiao na forty-six years old, eh halos walang nangyari, no? Walang nagbago sa kondisyon ng kanyang pangangatawan, ni hindi nga daw po humina ito at ganun pa rin kabilis ang kondisyon at mga kilo sa susuntok nitong si pambansang kamao Manny Pacquiao. Well, marami namang nagsasabi na sa training session pa naman itong si Manny Pacquiao at hindi pa muli nasusubukan yung tunay na laban sa ring. Well, marami nagsasabi yung huling naging laban nga po ni Manny Pacquiao kay Rukiya Anpo ay three rounds lamang yon, exhibition fight match, eh hirap na si Manny Pacquiao. Pero napansin nyo ba, nung exhibition fight ni Manny kay Rukiya Anpo sa bansang Japan, hindi siya talaga nag-training noon o nag-ensayo. Kahit yung pagbabawas ng timbang, hindi niya ho ginawa, no? At lumaban lamang siya kung ano yung uh, stock knowledge niya. At uh, nakita natin dito sa paglalabanan nila, ito nga pong si Mario Barrios, welterweight division mga kaibigan, one hundred forty-seven pounds. Bababa pa ang timbang ni Manny mga kaibigan, no? At ngayon, may ilang buwan pa simula ngayon para mag-ensayo at ikondisyon niya ang kanyang pangangatawan, kaya kailangan ibuhos po ni Manny. Dahil hindi biro itong si Mario Barrios. Meron itong record na twenty-one wins, dalawang loss, isang uh, draw, at sa twenty-one wins niya, eighteen po doon ng knockout. At bukod dyan, batang-bata pa, twenty-nine anyos pa mga kaibigan. So yung consistency, meron pa rin tayong makikita kay Manny mga kaibigan. Yung bilis ng mga suntok at lakas ng suntok na nanatili pa rin. Pero syempre, ang kinakabahala po ng ilang mga sports analyst sa Pilipinas ay yung stamina ni Manny Pacquiao. Kung ito ba'y tatagal mga kaibigan hanggang round ten or pinakamax na hanggang round twelve po mga idol. Pero nakikita naman natin mga kaibigan, uh, hindi naman tayo magdedepende kung kahit may edad na si Manny mga kaibigan, no? Basta magkaroon lamang siya ng maayos sa training at kondisyon ng kanyang pangangatawan, kaya niya pong talunin etong si Mario Barrios. Sa kabaling, kabilang balita mga kaibigan, eto naman pong si Jimuel uh, Pacquiao, no, ay pinakilala na ang kanyang girlfriend kay Manny at kay Jinky. Sobrang ganda nito mga idol at talagang napahanga ho, no, etong si Manny at etong si Jinky sa girlfriend po nitong si Jimuel Pacquiao. Sa ngayon, yan muna ang update natin. And please huwag niyong kakalimutan na mag-like and subscribe. Maraming salamat po sa inyong lahat.